Magandang umaga, unang araw sa trabaho. Anong pangalan mo? Prena?
Ngayon ka lang daw niya nakita, pero maganda.
Oo.
Sabi ko, hindi naman kasi lumalabas si ate. Lalabas lang pag bumamalengke at
Pag nagpupunta ako dun sa likod, yun, nag-ano ko. Minsan lang. Pero pagkatalikod lang tayo ng bahay. Yung laging maingay dun sa kwarto ko yun.
Asan yung sibuyas mo, ate?
Andyan! Nasa sa ilalim, ilabas mo. Apatin mo kasi dalawang salang yan.
Ito.
Pwede yan. Hindi gano'ng masarap pag maraming sibuyas yan.
Okay na yan.
Oo. Gatas. Ano? Hindi natin na paminta. Hindi na natin lagyan ng paminta. Margarine, macaroni, hotdog. Yung Knorr, nakita mo na? Ito, yung Knorr. Gatas. Mantika, patis, dishwashing, cups na 260, kutsara, onion, garlic. Awanin! Mali na. Ano ang saya? Saan ko nilagay yung garlic? Tagkabaw! Na. Buti may ilaw na tayo. Sabi ko din, bibili rin ako ng kutsilyo pa. Di ba may peeler na tayo dati dito?
Hindi, ito. Ang balatang bumili ba?
Ano yan? Mamaya doon sa ilalim. Ay, nakalimutan ko din yung aking ano, apron. Yung apron ko dyan, madumi na, tinapon na nila. Nakita ko. Meron pang isa yung doon sa bahay na gano'n.
Dalhin mo na lang ako yun.
Nalimutan ko nga eh, na, kaya mo sabi ko sa'yo, ikaw naman, kalimot, kalimot, sabi niya sa akin.
Yes, ano naman?
Siyempre, ito eh, na ang tawag dito. Wala. Kung hindi sana umulan, di okay na sana lahat yan.
Correct.
Pero okay naman, salamat sa Diyos at umulan.
Ayun ang
Nagpapakuliglig kami sa daya kahapon. Sabog tanim na nga lang lahat. Ano to, hagdanan?
Yung tiles yun dyan sa ibabaw. Hugasan ko kanina.
Bahala.
Ay, Raymond!
Good morning, sir!
Good morning po.
Morning po.
Okay na yung panggisa, Margie, ay ano?
Teka lang tayo yung ano bawang.
Ayan na po ba yung ano, pang sopas natin?
Yung sopas po. Sir, ano, ilang tao bang pakakainin doon sa pananghalian?
Eh, ang sabi po naman ni... Ah, pananghalian?
Opo.
Eh, ang sabi, hindi, konti lang naman yun. Baka, baka, tsaka konting teacher, siguro.
Baka yung mga head lang po. Ah. What? Sabi sir, hindi po, tutulong pa ako doon mamaya.
Dito na po ba iluluto? Ah, sige po.
Sir, bakit 100 lang yung merienda, 130 pa yung lahat?
Hindi kasi po meron na din po nung kasama din. Yung dapat lulutuin kahapon, hindi naluto.
Ah.
So, ibig sabihin magtatali na.
Kaya, ah, okay po.
Para ano, ganun din kayong ano, sa tanghalian din po. Meron na rin doon, tapos dadagdagan na lang.
Ah, wala po kaming ano ah, binili.
Hindi, nakakuha na po.
Okay na po doon.
Ibig sabihin, sila na namalengke doon, magdadagdag na lang kami ng pera.
Pera, ah, okay po.
Parang meron ata, parang kwan ata, beans ata, at saka pata, sabi niyo.
Wow.
Saan yung nilagay banda yung buto?
Hindi ba hinahanap mo?
Mahal na din ha, 230, 240.
Diyan, 220. Matagal na akong bumili dyan.
Ay, gano'n? Talagang mahal na pala. Kasi alam mo naman na nung bago magbakasyon kasi, namili na talaga ako ng mga kwan. Margie, marami kang na-miss nung huling araw namin ni Dang. Ang dami naming ulam na inulam.
2 linggo yata namin inulam.
2 linggo namin inulam. Alam mo yung adobo? Asan ba yung kaserola? Hindi na nga yung kaserola ko, ano?
Hindi, oo, hindi.
Yung kaserola kong pinaglalagyan ng palabok. Puno yun na natira.
Dumaan sana ako dito, no?
Ah.
Guimba na yun. Punta akong Guimba.
Ay, di wow.
Tapos yung hipon, di ba, no? Tapos yung pritong tilapia. Ah, di ba? Buro lang hindi namin nakain nun eh.
Naiuwi.
Kasi, ano, dinala nila lahat sa taas. May program sila sa labas mamaya kasi.
Sa gym, te?
Oo.
Oh.
May assembly sila doon. Teacher.
Ito pa, te? Oh.
Alin? Mamaya, hindi pa kabila yan.
Excuse me.
Sopas sa panahong malamig. Hindi lang isa yan. Dalawa pa.
Asan na yung cup natin, ate?
Andyan na po.
Wait lang. Buti na lang, andyan si Asan na, ano?